Ano yan? Ah, saging. Oh, latundan, oh. Guys, latundan.
Yun ang lakatan, yun, oh.
Yun ang lakatan. Ito, lakatan. Guys, lakatan. Ayun yung tinigpas niya na latundan. Oh, dadalhin ko raw. Bigay ko raw kay inay. Yan, masipag tong kapatid ko magtanim-tanim ng mga prutas eh. Bayabas, oh. Yan, kumuha na akong bayabas. Matamis. Ayan, nag-aani na siya ng patola. Patolang makinis ang balat. Ang tamis ng bayabas, guys, oh. Tamis. Maliit lang siya pero matamis, parang mansanas. Oh. Uwi ko raw yan, bigay niya sa akin, oh.
Yung pabo Na walang ano.
Yan.
Nandito nangingitlog yung pabo.
Thank you, guys. Oh, dito nangitlog yung pabo raw, nandiyan tinuturo niya. Hello guys, magandang hapon, no. Dito tayo kay Utol ngayon, ano. Tingnan natin, may nangitlog daw yung pabo niya. Ngayon. Ah, naglilimlim na pala yun, oh. Yun. Yun, oh.
Dito yung dalawa, oh.
Ito yung mga manok niya. Oh. Ano to, mga native to, no?
Native yan.
Oh, native. Oh. Yang. Mga alaga niyang pabo. Oh, dito meron din. Ayun, saan? Sa ilalim? Ayun. Ayun, oh, ay nagkalat na yung mga itlog niya. Ayun, oh, mga itlog niya nagkalat na. Oh. Yun, tumayo na siya, yun, mga itlog. Itlog ng pabo. Oh, daming itlog ng pabo, yun. Sipag mangitlog ng pabo. Oh, native. Yan. Ito, nangingitlog ka na rin. Oh, dami ang itlog mo, ha. Baka bugok yung itlog mo. Oh, guys, thank you. Dito sa bahay ng kapatid ko, no? At humingi ako ng mga prutas niya. Magulay. Oh, salamat, guys. Thank you for watching.